At ayun na nga mga kapatid, nagpakawala na tayo ng isda dyan. Talaga. Buti konti lang.
Cherry old nga acacia. Ang iba nga na sign nila, distance, ang the one vehicle ahead mo. Post pa na to. Oh, labot na ano ka na.
Tilapia.
Azola.
Azola. Oo.
Azola, ibigay.
Uy, azola.
Wala. Ito, nga, ito. Sa atin, sa isda, oh.
Ah, wait lang. Ayun, papunta kami ngayon sa ano, sa kukunan namin ng similya ng tilapia dito sa Dumangas. Ito na. Ito yung wala pa. Matataka dyan. Ito, yung lugar. Gaon lang na yan to. Yan. Ikot muna tayo. Punta tayo dun sa kakahuli nilang fingerlings. Ito hindi na sa amin tayo. Pero ang lapad na mga fish pond dito, no? Yan.
Ano mga obra niyo pang aklat?
Yun.
Ang kamada,
Ito yung mga fingerlings. Tilapia yung tilapia.
Oo. Ate, damo-damo, ito lang.
Tayo dyan. Ito. Walking down memory lane. Ito. Sana walang maapakan na ahas. Alam niya na. Dito yung malaking fish pond na to. Sa ano din namin to. Sa pamilya.
Dalom, no? So, okay na.
At ayun na nga mga kapatid, nagpakawala na tayo ng isda dyan. Dito natin pinakawalan yung mga breeder. Kaya medyo malalaki. Eh, buti na lang konti namatay. Pero may namatay talaga. Normal lang naman yon pag nag-transport ng isda. Buti konti lang. Konti lang yung namatay. Siguro nasa 10%. Okay. Tapos nagpakawala din doon sa yung malaki. Nagpakawala din doon, tsaka doon sa may dulo. Yung medyo malinis na. Hindi ko alam kung abot ng libo eh. Kuha muna akong sili. Sili. Ito yung mga pabaon. Ayun. Natapos ang goal. <laughs> Sa araw na to, nakapagpakawala ng mga tilapia. Mga 500, 600 na mga breeders. Yung style namin doon, palalakihin, tapos manganganak sila, tapos pili lang yung haharvestin. Hayaan lang sila doon, magiging breeder sila doon. Breeding pond kumbaga, tapos harvest lang kung ano yung pwede nang harvestin. Para tuloy-tuloy. Ayun, okay. Next time ulit. Bye-bye.